Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Virgo, ngayong Martes, Pebrero apat. Hayaan mong ang iyong taimtim na dedikasyon ang magtulak sa iyong mga pangarap at pasyon. Ang kosmos ay nag-aanyaya sa iyo upang yakapin ang mga bagay na magpapaligaya at magpapaalab ng iyong espiritu, habang kinikilala ang kapangyarihan ng kasiyahan upang hubugin ang iyong mga iniisip at mga aksyon. Ang enerhiya ng araw na ito ay tumutulong upang pagyamanin ang iyong mga ideya at magsilbing gabay sa pagtahak sa iyong landas. Sa pagkakataong ito, bibigyan ka ng pagkakataon na mag-focus sa iyong mga pangarap at layunin at magtiwala sa iyong kakayahan na magtagumpay. Maging bukas sa mga bagong ideya at inspirasyon na dumating sa iyong buhay, at huwag kalimutang magpasalamat sa bawat hakbang patungo sa iyong mga tagumpay. Bilang isang Virgo, ikaw ay kilala sa iyong dedikasyon at pagkakaroon ng mga malalim na prinsipyo. Ngayong araw, hinihikayat ka ng universo na maglaan ng oras para suriin kung ano ang talagang nagpapaapoy sa iyong puso. Ano ang mga bagay na nagpapalakas sa iyong damdamin at nagbibigay sa iyo ng kasiyahan? Payagan mong ang kasiyahan na dulot ng mga bagay na ito ay magsilbing gabay para sa mga desisyon na gagawin mo sa buong araw. May pagkakataon ka ngayong araw na makahanap ng inspirasyon mula sa mga hindi inaasahang lugar, mula sa mga libro, ideya, at karanasan ng iba. Yakapin ang lahat ng ito, dahil ito ang magbubukas sa iyo ng mas mataas na antas ng kaalaman at pagpapahalaga sa iyong mga sarili at sa mga tao sa iyong paligid. Habang ang buwan ay nasa Taurus, maaari mong maramdaman ang isang mas matinding pagnanais na manatili sa iyong kasalukuyang estado, isang natural na ugali ng Virgo na maghanap ng katiwasayan at katatagan. Gayunpaman, ang enerhiya ng araw na ito ay nag-aanyaya sa iyo na magbukas ng iyong isipan sa mga bagong ideya at posibilidad.
Hindi mo kailangang magmadali sa pagbabago, ngunit ito ay isang magandang pagkakataon upang magmuni-muni kung ano ang mga bagay na may hawak sa iyo, at kung anong mga bagay o kaganapan ang nagiging hadlang sa iyong personal na paglago. Isang hamon para sa iyo ngayon ang pagpasok sa mga bagong karanasan, kaya't maglaan ng oras para pag-isipan ang iyong mga pangarap at ang mga hakbang na kailangang gawin upang magpatuloy sa pag-abot ng mga ito. Magtiwala na sa bawat hakbang na iyong tatahakin, matutuklasan mo ang iyong lakas at ang mga bagong oportunidad na nakatago sa iyong landas. Ang pagnanais ng Taurus na magkaroon ng katatagan at ang likas mong pagpapahalaga sa mga bagay na may halaga ay magbubukas sa iyo ng mga pagkakataon na magpatuloy sa iyong landas. Ang mga paghihirap at hamon na iyong kinahaharap ay hindi isang hadlang, kundi isang hakbang patungo sa mas mataas na antas ng pagiging buo at handa na magbago. Ipaalala mo sa iyong sarili na bawat hakbang na iyong ginagawa ay may layunin, at bawat hamon ay isang pagkakataon na magtulungan ang iyong lakas at talino. Huwag kalimutan na ikaw ay may kakayahang magbago at magsimula muli, at ang iyong dedikasyon at pagiging matyaga ay mga sandata na tutulong sa iyong magtagumpay. Sa harap ng mga hamon at pagkakataon, maglaan ng oras upang mag-isip at magmuni-muni. Ano ang iyong mga pangarap? Ano ang mga bagay na nagpapasaya sa iyo? Kapag ikaw ay gumugol ng oras upang mapansin ang mga maliliit na detalye at makinig sa iyong sarili, makikita mo na mas madali mong matutukoy ang mga susunod na hakbang na dapat gawin. Isang mahalagang aspeto ng iyong paglago ay ang pagtanggap sa mga bagong ideya at ang pagtuklas ng iyong mga pagnanasa. Ang pagkakataong ito ay isang oportunidad na mag-reflect at magplano para sa iyong hinaharap. Ngayon, habang ang planeta ay nagdadala ng enerhiya ng Taurus, magtulungan ang iyong determinasyon at ang lakas ng iyong kalooban upang makamtan ang iyong mga layunin. Sa bawat hakbang na iyong gagawin, maglaan ng panahon upang magpasalamat sa lahat ng iyong natutunan at sa mga pagkakataon na dumarating sa iyong buhay. Ang mga kasalukuyang kaganapan ay nagdadala ng mas malaking layunin at mas matibay na katatagan, kaya magtiwala na ikaw ay nasa tamang landas. Payo, ngayong araw, maglaan ng oras upang mapansin ang mga maliit na detalye sa iyong buhay at mga relasyon. Isang paraan upang magtagumpay ay ang pag-aalaga at pagpapahalaga sa mga bagay na nagbibigay halaga sa iyo. Kung mayroon kang mga bagay na nahulog sa iyong mga kamay o naiwan sa iyong listahan ng mga gawain, ngayon ay ang tamang pagkakataon upang tapusin ang mga ito.
Sa bawat maliit na hakbang na gagawin mo, makakamtan mo ang tagumpay na iyong inaasam. Maging maingat sa iyong mga hakbang, ngunit magtiwala sa iyong mga kakayahan. Mga swerteng elemento, ang iyong kulay na swerte ngayon ay berde, isang kulay na kumakatawan sa paglago, kasaganaan, at pagninilay. Ang berde ay makakatulong sa iyong enerhiya, nagpapalakas ng iyong focus at pagpapahalaga sa kalikasan. Ang mga numero lima at tatlo ay magbibigay ng magandang pagkakataon at magbubukas ng mga bagong pinto sa iyong buhay. Ang emerald na kristal ay magdadala ng kalinawan sa iyong isipan at magbibigay gabay upang magpatuloy sa iyong landas. Maglaan ng oras upang makipag-ugnayan sa kalikasan, maglakad sa isang parke, o magbigay pansin sa mga maliliit na detalye ng iyong paligid. Ang mga simpleng gawain ay makakatulong upang muling mapagtanto mo ang iyong mga layunin at magpatuloy sa iyong paglalakbay. Payo sa pagwawakas, magtiwala sa iyong sarili at sa iyong kakayahan na magbago at magpatuloy sa paglago. Ang universo ay nagbibigay ng mga pagkakataon, at ikaw ay may kakayahang magtagumpay sa bawat hakbang na iyong tatahakin. Patuloy na maglaan ng panahon upang magmuni-muni at mag-reflect, at lumikha ng mga plano na magdadala sa iyo sa iyong mga pangarap. Sa araw na ito, ang iyong pagnanais at ang iyong dedikasyon ay magsisilbing gabay patungo sa tagumpay. Maging matatag, maging bukas sa mga bagong posibilidad, at patuloy na magsikap upang makamtan ang iyong pinakamataas na layunin. Ngayong araw, ang universo ay magbibigay sa iyo ng mga pagkakataon upang magpatuloy sa paglago at magbago. Magtiwala sa iyong dedikasyon, at magsimula ng mga hakbang na magdadala sa iyo sa mas magaan at mas matagumpay na buhay. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.